Magandang buhay, mga ka-SSS. Isipin mo ito, byuda ka. Araw-araw nakasalalay sa survivor's pension para sa panggastos sa bahay, sa pagkain at sa mga anak. Pero dumating ang oras. Nakilala mo ulit ang bago mong minamahal. Ang tanong ngayon, kapag may bago kang karelasyon, mawawala ba ang pension mo? Yan mismo ang tanong na tinanong sa atin ng isang viewer at sigurado akong maraming makaka-relate dito. Kilalanin natin si Aling Rosa. Simple lang siyang may bahay na naulila sa kanyang asawa. Malaking tulong sa pang-araw-araw ang survivor's pension na natatanggap niya. Pero kalaunan, nakilala niya si Mang Tonyo. Nagkagustuhan sila at nagdesisyong magsama sa iisang bubong. Natural lang na itanong ni Aling Rosa, mawawala ba ang pensyon ko? Mga ka-SSS, malinaw ang patakaran. Kapag ang surviving spouse ay muling nagpakasal o nakipisan bilang mag-asawa kahit walang kasal, pwedeng makansela ang survivor's pension. Sa mata ng SSS, kapag live-in na kayo, para ka na ring muling nag-asawa. Ang tawag dito ay cohabitation. Hindi ito chismis ha, nasa mismong SSS circular ito. May nakausap nga akong lola dati, widow siya at tumatanggap ng pensyon. Nang nakilala niya si lolo at nagsama sila bilang mag-asawa, na-report sila sa SSS. Ang resulta, naputol ang pensyon niya. Masakit man pakinggan pero malinaw ang batas. Kapag may bago ka ng kinasama, mawawala ang karapatan mo bilang surviving spouse. Pero teka muna, paano kung hindi naman totoo ang ulat? Eh paano nga kung may nagmarites lang na may ka-live-in ka raw pero wala naman talaga? Marami ang akala wala ka ng laban. Pero hindi totoo yan. May paraan para ipaglaban ang benepisyo mo. Kung mali ang report laban sa iyo, maaari kang magsumite ng affidavit o sworn statement na nagsasabing wala kang kinasamang iba mula nang buhay pa ang asawa mo hanggang ngayon. Idagdag ang affidavit of disinterested persons of no cohabitation bilang suporta.
Maaari ka rin kumuha ng community certification mula sa barangay na nagpapatunay na mag-isa ka lang nakatira o kung may kasama ka man, mga anak o kamag-anak lang. Isumite lahat ito sa pinakamalapit na SSS branch kasama ng supporting documents. Pero tandaan, kung hindi ka makakapagpakita ng ebidensya sa loob ng 2 taon mula nang masuspindi ang pensyon mo, magiging otomatikong canceled na ito. Mahalaga ring tandaan ang pagkakaiba. Suspension, pansamantala. Kapag naayos mo ang dokumento, ibabalik ang pensyon mo. Cancellation, tuluyan o permanente. Maliban na lang kung maipakita mong mali ang dahilan at hindi ka lumampas ng 2 taon na hindi nag-report. Kaya balik tayo kay Aling Rosa. Normal lang na magmahal muli, pero kailangan niyang timbangin. Handa ba siyang isuko ang pensyon kapalit ng bagong pagsasama? At kung sakaling may maling ulat laban sa kanya, kailangan niyang mabilis kumilos para hindi tuluyang mawala ang benepisyo. Mga kapensyonado, tandaan, kapag pumasok ka sa bagong relasyon bilang mag-asawa o live-in, kasama iyon sa mga dahilan ng pagkakansela ng pensyon. Pero kung mali ang report laban sa'yo, may remedy basta mabilis kang kumilos. Kung nakatulong sa iyo ang episode na ito, i-like at i-share para mas marami pang pensioners ang hindi mawalan ng benepisyo. At gusto kong marinig ang opinion ninyo. Dapat bang ipagpatuloy ni Aling Rosa ang kanyang relasyon kahit kapalit nito ang pensyon? I-comment ninyo sa baba. Baka ito mismo ang topic natin sa susunod. Hanggang dito na lang. Ingat palagi. Stay healthy. At kita-kits sa susunod nating video.